Welcome back sa ating YouTube channel, Dean Arwin TV. At bibigyan ko kayo ng konting kaalaman tungkol sa smoke detector, tungkol sa bell, at tungkol sa MCP. Patapos lang yan ang napakikling intro na to. So guys, ngayon ay papakita ko sa inyo kung saan nga ba mga makikita ang mga bagay na to. Unahin natin ang pinaka-bell niya. Ayan, kung nakikita nyo po, yan po. Yan po ang pinaka bell. Yan po ang pinaka-bell. Yan po yung bell na syempre alam naman natin na pag bell, eh, tutunog yan, di ba? Yan po ang pinaka-bell na tutunog kung sakaling magkakaroon nga ng sunog. For example, ay ang smoke detector natin ay meron siyang nasagap na usok. Syempre, kung sakaling may usok, syempre, cause yan ng sunog. At kung sakaling ano man yung usok na madetect ng ating smoke detector, tutunog ang bell na yan. Yan. So, kung nakikita nyo naman po, ito pong nasa likuran ko. Yan. Ito naman po, ito po ang tinatawag na manual call point. Nakikita nyo yan. Kung sakali po na yun nga po ay magkasunog, eh, pipindutin nyo po yan. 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 May push po yan. Yan. May push. Yan, kung nakikita nyo, nakasulat manual call point at makikita nyo dyan na may reset. Yan nga po, gustong gusto. Yan ang isa sa mga gustong gusto na pindutin ng mga nakakita. Ewan ko bakit ganon. Tuwing merong makikitang ganyan ng tao, gustong gusto nila pindutin. Pero alam naman na hindi pwede gawin yun. Kasi pipindutin lang yan kung sakaling nasa tamang pagkakataon at nasa tamang sitwasyon. Yan, pipindutin natin yan. So, papakita ko naman sa inyo kung paano siya i-reset.
Yan po. Ito po, yung part na to. Yan. Makikita nyo yan sa loob. Yun. Yan po, mayroon kayong nakitang parang alambre. Yan, meron pong parang alambre. Ihilahin nyo lang po yan. Hilahin nyo. Parang susungkitin nyo lang po yan. Susungkitin nyo po yung parang alambre na naka parang letter C para ma-reset ang ganyang klaseng MCP. Ang tinatawag na manual call point. So, yun nga po. Wag po natin pipindutin yun kasi hindi po talaga pinipindot yun ng basta-basta. Kung maaari ay wag na wag natin paglalaruan ang mga ganong klaseng manual call point kasi pinipindot lang po yan sa tamang pagkakataon at sa mga tamang sitwasyon. So, yun naman po pala sa pinaka bell. Papakita ko naman po sa inyo kung ano ang laman ng pinaka loob ng bell na yan. Papakita ko sa inyo. Hintayin lang po. Yan. So, akyatin natin ang pinaka bell niya. Yeah. Oops, kung makikita nyo, yan nga po. Meron dalawang wire. Yan ang pinaka bell. Yan. Tapos ito po yung pinaka loob niya. Yan. Yan. Kung makikita nyo po, yung kulay dilaw ay nakalagay sa positive. Ang positive ay nakalagay na input. Yan. Tapos yung pong kulay green na wire, nakalagay naman po siya sa DC. Yan. Nasa DC. Basta po dapat kung magkakabit kayo niyan ay isang positive, isang negative. Ngayon kung nakikita nyo po ito, yan. Yung number 1, 2, 3, 4, 5. Tapos may on. Ang ibig sabihin naman po niyan ay yan po yung pinakatunog ng bell. Yan. Kung ano po ang number ng nakataas, yun po ang gagana. Kung sakaling ang number 5 po ang nakataas, yung number 5 po, ang tunog ng bell po ng number 5 ang gagana. Kung ang number 4 po ang nakataas, number 4 naman po ang gagana. Mas maganda po kung isang number lang po ang nakaangat o nakataas dyan para Syempre, pare-pareho yan ng tunog. I mean, kada floor, kung puro number 1 po ang nakataas, pag po nag-bell yan ay isang tunog lang po ang maririnig natin. Kasi kung dito sa second floor ay number 1, doon naman po sa ground floor ay number 5, magkaiba po ang tunog ng bell natin. Siyempre dapat pare-parehas po ang tunog ng bell natin. Yan. Yan nga po ang pinaka-bell. And ito po yung pinaka manual call point. At yung sabi ko nga po sa inyo kanina na yun po yung sinusungkit, yan po ang reset. Yan. So, tingnan naman natin saan natin makikita ang isang smoke detector. Pero bago po yan ay tingnan pa po natin yung ibang lugar kung saan merong bell at merong call point. At dito, yan, kung makikita nyo, meron nakalagay na manual call point. Yan. At syempre, kung may manual call point sa baba, syempre sa taas merong, yan. Syempre meron siyang bell. Yan, yan po yung bell sa taas. At ang manual call point ay eto. Yan. Ganon din po kung sakaling makikita nyo yan, huwag nyo pipindutin kasi ay hindi po yan laruan. Lalong-lalo na sa mga bata, yung mga anak po natin ay huwag po natin paglalaruin ng ganyang manual call point. Kahit napakaganda o kaya napakasarap pindutin yan, bawal po pindutin yan. Nako, bawal po. So, tingnan natin yung sinasabi ko sa inyong smoke detector. Yan. Tingnan natin ang ating smoke detector. Nandito tayo sa second floor. Tingnan natin yung pinaka-office. Kasi dun sa pinaka-office ay meron na ang smoke detector na nakabit. Sana nakabukas yung pinto niya. Tingnan natin yan.
Ito nga. Yan. Ito. Naku. Nakasara. Nakasara siya. Pero, kung nakikita nyo, yung itong maliit na to. Yan. Yan po yung maliit na po yun. Yun po yung pinaka smoke detector niya. Mamaya, kung sakaling bukas yan, ay tingnan natin kung ano ang laman ng isang smoke detector para meron po kayong idea tungkol sa smoke detector. So, nandito na tayo sa pinaka ground floor at tingnan nyo po yung likuran ko. Yan. Siyempre, meron na namang manual call point. At siyempre, sa pinaka taas niya, yan, meron pa ring pinaka bell. Yan. At siyempre, ang number ng bell na ginamit namin, yung pinaka nakataas sa 1 to 5, siyempre number 1. Para siyempre parehas ang tunog niya kung sakaling mag-bell sila. Yan. Yan, ang bell at ang manual call point. Yan. So sana ay makita natin, tingnan natin yung third floor kung sakaling bukas yung pinaka office dun. Subukan natin.
Ganyan po siya. Yan. Yan ang itsura ng SD smoke detector at ito nga po ang pinakatakip niya. At yun ang nakaka-detect ng usok. At ito yung pinaka ilalim, meron tatlong isa, dalawa, tatlo. Yan yung tatlong parang panusok. Dito po yung nakakonect. Yan. Sa tatlong yan. Yan. Ito. Ito. Saka yun. Saka dito sa part na yan. Yan. Yan po. Yan ang loob ng smoke detector. Yan. Yun ang ating smoke detector. Yan po. Madalas po yan ilagay sa pinakasentro ng isang kwarto o sa isang bahay. Yan. O kaya gaya nito kwarto, nakasentro po yan. Sentro po yung location yan. Yan. Para sakop po niya ang lahat ng madedetect niyang usok. At yan nga po ang ating pagsilip sa MCP, smoke detector, at saka sa pinakabel. Sana ay may natutunan kayo kahit konti sa ating video. Sana may natutunan kayo kahit konti sa ating video at nabigyan ko kayo ng kahit konting idea sa mga ganong klaseng bagay. So, kung nagustuhan nyo ang ating maikling video, paki-like and subscribe ang ating YouTube channel, Dean Arwin TV. Dean Arwin TV. Maraming maraming salamat po.